Hi guys! Happy New Year sa lahat. Ayan, for today's video ay um, magro-road trip muna tayo. At uh, samahan niyo po kami sa aming road trip. So, ngayon ay uh, papunta po tayo ng San Emilio, Ilocos Sur. So far, ganito po ang daan papunta sa amin. Kaya guys, let's go! Ayan. Entering Banayoyo, Ilocos Sur. Ayan. So, ayan guys, dahil napagod ang driver ko, mag uh, stop over muna tayo dito at tignan natin ang view. So, ayan, banbantay Tortoro.
Binulan ko
Mm. Entering Lidlidda, Ilocos Sur. So, ayan, paakyat na po tayo. At paalala po sa mga driver dyan, mag-ingat-ingat at siguraduhin uh, makapit ang preno pag ganitong daan dahil akyat baba ng hagdanan. Ay, char. <laughs> Welcome to San Emilio, Ilocos Sur. Let's go! So, ayun na nga, ginabi na po tayo sa ating pag-road trip. Kaya guys, ayan, pauwi na po tayo dahil gabi na. And so far, nandito na tayo sa uh, Candon, Corba, papuntang Candon.
Ayan po, andito na tayo sa Candon City. Kaya, ayan, ganyan po ang view paggabi. So, salamat po sa pagsama sa araw na ito. Hope you enjoy. And uh, please don't forget to like, share, and subscribe. Maraming maraming salamat sa panonood. God bless.